Kumusta kapatid? Sa araw na ito titingnan natin ang isang napakahalagang bahagi ng salita ng Diyos, Matthew twelve verse thirty-eight to fifty. Dito makikita natin ang pagtugon ni Jesus sa mga taong humihingi ng tanda o miracle mula sa Kanya. Basahin natin. May ilang eskriba at pariseo ang nagsabi, "Guro, gusto naming makakita ng tanda mula sa iyo." Pero sumagot si Jesus, "Masama at taksil na salinlahi ang humihingi ng tanda. Ngunit walang tanda na ibibigay, kundi ang tanda ni Jonas na propeta. Kung paanong si Jonas ay tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan ng malaking isda, gayon din ang anak ng tao ay tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan ng lupa." Ang unang aral ay huwag maghanap ng panlabas na palatandaan. Mga kapatid, ang mga Pariseo noon ay sobrang relihiyoso. Nakita na nila ang mga himalang ginawa ni Jesus, mga bulag na nakakita, mga pilay na nakalakad, mga patay na nabuhay. Pero hindi pa rin sila naniwala. Humihingi pa rin sila ng dagdag na tanda. Isipin mo gaano kalakas ang katigasan ng puso. Para bang sinasabi nila, gawin mo pa ang gusto namin bago kami maniwala. Minsan tayo rin ay ganoon. Kapag may problema, hinihingi natin, Lord, bigyan mo ako ng sign. Kung mahal mo ako, ayusin mo agad ang sitwasyon ko. Kung naririnig mo ako, ipakita mo sa akin. Pero ang totoo, hindi natin kailangan ng bagong tanda dahil ang pinakamalaking tanda ay nangyari na, ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang ikalawang aral ay ang tanda ni Jonas. Bakit si Jonas ang ginamit na halimbawa? Naalala natin ang kwento niya. Tumakas siya sa utos ng Diyos, nalunok ng malaking isda, at nanatili doon ng tatlong araw at tatlong gabi. Pagkatapos, inilabas siya ng Diyos at ipinagpatuloy niya ang kanyang misyon sa Nineveh. Sabi ni Jesus, ganun din siya. Tatlong araw siya sa libingan pero siya'y muling mabubuhay. Ito ang tanda na higit pa sa lahat ng himala na tinalo niya ang kamatayan para bigyan tayo ng kaligtasan. Kapatid, ito ang pinaka-core ng ating pananampalataya. Hindi lang dahil may sagot si Lord sa ating panalangin, kundi dahil binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang ikatlong aral ay ang babala ng Panginoon. Dagdag pa, sinabi ni Jesus na ang mga taga-Nineveh na nakinig sa pangangaral ni Jonas ay huhusga sa henerasyong iyon. Dahil kung sila nga na masama ay nagsisi, bakit itong mga taong nakakita ng mismong anak ng Diyos ay hindi pa rin maniwala? Isang paalala ito para sa atin. Huwag nating hayaang maging sarado ang puso natin. Kung nakikita natin ang kabutihan ng Diyos, tanggapin na natin siya ngayon. Huwag nang hintayin ang mas malaking problema o himala bago magtiwala. Ang ikaapat na aral ay kung sino ang tunay na pamilya ni Jesus. Sa huling bahagi ng talata, habang nagsasalita si Jesus may nagsabi, "Nandyan ang nanay mo at mga kapatid mo."
Pero sumagot siya, "Sino ang aking ina at mga kapatid? Ang gumaganap ng kalooban ng aking ama sa langit, siya ang aking kapatid, kapatid na babae, at ina." Anong ibig sabihin nito? Hindi naman niya tinanggihan ang kanyang sariling pamilya, kundi itinuro niya na ang tunay na relasyon kay Jesus ay hindi lang sa dugo o pangalan. Ang tunay na pamilya niya ay yaong sumusunod sa Diyos. Kung sumusunod ka sa kalooban ng Ama, ikaw ay kabilang sa pamilya ng Diyos. At isipin mo kung gaano ito kalaking pribilehiyo na tayo, na dating makasalanan, ay tinatawag na kapatid ni Kristo. Ang pag-apply nito sa buhay natin. Una, huwag na tayong maghanap ng dagdag na tanda. Sapat na ang krus at muling pagkabuhay ni Jesus. Pangalawa, magtiwala kahit walang nakikitang sagot agad. Ang pananampalataya ay hindi base sa nakikita, kundi sa tiwala sa pangako ng Diyos. Pangatlo, magsisi at magbago habang may oras pa. Tulad ng mga taga-Nineve, kailangan nating tugon sa salita ng Diyos ay pagsisisi at pagbabago. Pangapat, maging bahagi ng pamilya ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod. Hindi sapat na makinig lang tayo. Dapat isabuhay natin ang kanyang kalooban. Kapatid, baka ikaw ay nasa punto ng iyong buhay na naghihintay ng sign mula sa Diyos. Ang sagot sa panalangin mo ay naroon na sa krus. Ang ebidensya ng pagmamahal ng Diyos ay naroon na sa muling pagkabuhay ni Kristo. Kaya huwag ka nang magduda. Tanggapin mo siya, sundin mo siya at makakaranas ka ng himala. Ang himala ng pagbabago ng iyong buhay.